maikling kwento mula sa Singapore isinalin sa Pilipino ni Mauro R. Abena. Magkahalo lagi ang takot at pananabik kapag hinihintay ng mga bata ang kanilang ama. Ang takot ay salaala ng isang lasing na suntok sa bibig na nagpapatulo ng dugo at nagpapamaga ng ilang araw sa labi. Ang pananabik ay sa pagkain na paminsan-minsay inuwi ng ama, malaking supot ng mainit na pansit, na sa itlog at gulay. Ang totoo, para sa sarili lang niya ang iniuwing pagkain ng ama. Lamang ay napakarami nito upang maubos niya ng magisa. Pagkatapos ay naroong magkakagulo sa tira ang mga bata na kanina pa aali-aligid sa mesa. Kundi sa pakikialam ng ina na mabigyan ng kanya-kanyang parte ang lahat kahit ito ay sansubo lang ng masarap na pagkain. Sa mga pinakamatanda at malalakas na mga bata lamang napukunta ang lahat at nikatiting ay walang maiiwan sa maliliit. Anim lahat ang mga bata. Ang dalawang pinakamatanda ay isang lalaki, dosi anyos at isang babae, 11, Matatapang ang mga ito kahit na payat at nagagawang sila lang lagi ang maghati sa lahat ng bagay kung walang ina upang tiyaking may parte rin ang maliliit. May dalawang lalaki, kambal, 9 anyos, isang maliit na babae, 8 anyos, at isang dos anyos na paslit pa. Katulad ng iba, ay maingay na naghahangad ng marapat niyang parte sa mga pinag-aagawan. Natatandaan ng mga bata ang isa o dalawang okasyon na sinorpresa sila ng ama ng kaluwagang palad nito. Sadyang naguwi para sa kanila yung dalawang supot na puno ng pansit-gisado at masaya nilang pinagsaluhan ang pagkain na hirap nilang ubusin. Kahit na ang ina nila'y masayang nakiyupo sa kanila't kumain ng konti. Pero hindi niya naulit ang masayang okasyon nito at ngayon hindi niya naguwi ng pagkain ng ama ang katunayay ipinapalagay ng mga batang mapalad sila kung hindi ito umuwing lasing at nanggugulpi ng kanilang ina. Sa kabila niyo'y umaasa pa rin sila at kung gising pa sila pag uwi sa gabi ng ama, naninipat ang mga matang titingnan nila kung may brown na supot na nakabitin sa tali sa ngada daliri nito. Kung umuwi itong pasigaw-sigaw at padabog-dabog, tiyak na walang pagkain at ang mga batay magsisiksikan takot. Ano mang ingay na gawa nila ay makakainis sama at umakit sa malaking kamay nito upang pasuntok na dumapo sa kanilang mukha. Madalas masapok ang mukha ng kanilang ina. Madalas iyong marinig ng mga bata na humikbi sa mga gabing tulad nito. At kinabukasan, ang mga pisngi at mga mata niyon ay mamamaga. Kaya mahiya itong lumabas upang maglaba sa malalaking bahay na katabi nila. Sa ibang mga gabi, hindi pag ang maririnig ng mga bata mula sa kanilang ina, kundi isang uri ng pagmamakaawa at ninenerbiyos na pagtawa at malakas na bulalas na pagungol mula sa kanilang ama at sila'y magtatanong kung anong ginagawa nito. Kapag umuwi ng ama ng mas gabi kaysa dati at mas lasing kaysa dati, may pagkakataong ilalayo ng mga bata si Mui Ang dahil ay si Mui Mui, 8 anyos sakitin at palahalinghing na parang kuting ay madalas kainisan ng ama, uhugin, pangiwing -iwi. Ito ay mahilig magtuklap ng langib sa galis ng nagkalat sa kanyang mga binte na nagiiwan ng mapupula-pulang patse gayong paulit-ulit siyang pinagbabawalan ng ina. Pero ang nakakainis talaga ay ang kanyang halinghing, mahaba at matinis, iyon ay tumatagal ng ilang oras. Habang siya ay nakaupo sa bangko, sa isang sulok ng bahay, na mamaluktot ng paiga sa banig kasama ang iba pang mga bata na di makatulog. Walang pasinsya sa kanya ang pinakamatandang lalaki at babae na malakas siyang iririklamo sa ina, napapagalitan naman siya sa pagod na boses. Pero sa gabing naroon ng ama, napapaligiran ng buti ng beer na nakaupo sa mesa, iniingatan nila ng mabuti na hindi humalinghing si Muymoy. Alam nila na ang alihing na iyon ay parang kudkuran na nagpapangilo sa si nervyos ng ama at ito'y nakabubulahaw na sisigaw. At kung hindi pa iyon huminto, ito'y tatayo. Lalapit sa bata at hahampasin iyon ng buong lakas. Pagkatapos ay haharapin ito at papaluhin din ng ibang bata na sa tingin ito sa kabuuan ay isang hinang kanyang kabisitan. Noong gabing umuwi ang ama na masamang-masama ang timpla dahil nasisante sa kanyang trabaho sa lagarian. Si Muymoy ay nasa gitna ng isang mahahabang halingging na hindi mapatahan ng dalawang pinakamatandang bata. Gayong binalaan nilang papaluin nito. Walang ano-ano, ang kamao ng ama ay bumagsak sa nakangusong mukha ng bata na tumalasik sa kabila kwarto kung saan ito ay walang kagalaw-galaw. Mabilis na naglabasan ng bahay ang ibang mga bata takot sa inaasahang gulo na himasmasan ng ina ang bata sa pamamagitan ng malamig na tubig. Pero pagkaraan ng dalawang araw, si Muymoy ay namatay at ang ina lamang ang umiyap habang ang bangkay ay inihahandang libing sa sementeryo ng Nayon may isang kilometrong layo roon sa tabi ng gulod. Ilang sa taga Nayon na nakakatanda sa sakiting bata ay dumating upang makiramay sa ama na buong araw na nakaupong nagmumukmok ay doble ang kanilang pakikiramay dahil alam nilang nawalan ito ng trabaho. Nangulekta ng abuloy ang isang babae at pilit niya itong nilalagay sa mga palad ng ama na di kawasa, puno ng awa sa sarili, ay nagsimulang humagulgol. Ang balita tungkol sa malungkot niyang kinahinatnan ay madaling nakarating sa kaniyang amo. Isang matigas ang loob pero mabait na tao na nang doon di nagdesisyong kunin siya uli para sa kapakanan ng kanyang asawa at mga anak. Dala ng kagandahang loob, ito ay nagbigay ni sariling pakikiramay, kalaki ang munting buloy, na minabuti nitong iabot sa asawa ng lalaki imbis sa lalaki mismo. Nang makita niya ang dati niyang amo at marinig ang magaganda nitong sinabi bilang pakikiramay sa pagkamatay ng kanyang anak, ang lalaki ay napaiyak at kinakailangang muling libangin. Ngayon, naging napakalawak ang kanyang awa sa sarili bilang isang malupit na inulilang ama na ipinaglalamay ang wala sa panahong pagkamatay ng kanyang dugo at laman. Mula sa kanyang awa sa sarili ay bumuluwak ang wagas na pagmamahal sa patay na bata. Kaya nadam lamahati siyang nagtatawag. Kawawa awa kong muy-muy, kawa kong Nakita niya ito sa libingan, sa tabi ng gulod, payat, maputla at napakaliit. At ang mga alo ng lungkot at awa ay nagpayanig sa matipunong niyang mga balikat at brasong kanyang manggi ay nakakatakot tingnan. Pinilit siyang aluin ng mga kapitbahay na ang iba'y lumayo na may luha sa mga mata at bubulong-bulong. Maaring lasinggo nga siya at responsable pero tunay na mahal niya ang bata. Tinuyo na nagdadalamhating ama ang kanyang mga luha at saka tumayo. Mayroon siyang naisip. Mula ngayon, magiging mabuti na siyang ama. Dinukot niya sa bulsa ang perang ibinigay ng kanyang amo sa asawa. Nakiming inabot naman ito agad sa kanya tulad ng nararapat. Binilang niya ang papel di banco. Isa man dito ay hindi niya gagastusin sa alak. Hindi na kailanman. Matibay ang pasyon na lumabas siya ng bahay. Pinagbasdan siya ng mga bata. Saan kayo pupunta? Tanong nila. Sinunod nila ito ng tingin. Papunta ito sa bayan. Nalungkot sila dahil tiyak nila na uuwi ito dala muli ang mga bote ng bear. Pagkalipas na isang oras, bumalik ang ama. May bitbit -bit itong malaking supot na mas may maliit na supot sa loob. Inilapag nito ang dala sa mesa, hindi makapaniwala ang mga bata sa kanilang nakita. Pero, yun ba'y kahon ng mga tsokolate? Tumingin silang mabuti may supot ng ubas at isang kahon yata ng biskuit. Nagtaka mga bata kung ano nga ang laman. Niyon. Sabi ng pinakamdang lalaki, biskuit. Nakakita na siya ng maraming kahon tulad niyon sa tindahan ni Hochek sa bayan. Ang giit naman ng pinakamatandang babae ay Kendi Katulad ng minsay binigay nila ni Lao-cho, niya nakatira roon sa malaking bahay na pinaglalaban ng nanay. Ang gambal ay nagkasiya sa panidilat at pangingisay sa pananabik. Masaya na sila anuman ang laman niyon, kaya nagtalo at naghula ang mga bata. Takot na hipuin ng yaman na walang sinyas sa ama. Inip silang lumabas ito ng kanyang kwarto. Di nagtagal ay lumabas ito nakapagpalit na ng damit at dumaretso sa mesa. Hindi dumating ang sinyas na nagpapahintulot sa mga batang, ilapat sa mga kamay ang panag-iintiris ng yaman. Kinuha nito ang malaking supot at muling lumabas ng bahay. Hindi matiis na mawala sa mata ang yaman na wari kanila na sana. Nagbulungan ang mga dalawang pinakamatanda ng matiyak na hindi sila marinig ng ama. Tingnan natin kung saan siya pupunta. Nagpumilit na sumama ang kambal at ang apat ay sunod ng malalayo-layo sama. Sa karaniwang pagkakataon, tiyak na makikita sila nito at sisigawang bumalik sa bahay. Pero ngayoy, nasa isang bagay lamang ang isip nito at hindi man lang sila napuna. Dumating ito sa libingan sa tabing gulod, kahukay pa lamang ng puntod ng kanyang hinintuan. Lumuhod at dinukot ang mga laman ng supot na dahang inilapag sa puntod habang pahikbing, nagsalita. Pinakamamahal kong anak. Walang may aalay sa iyo ang iyong ama. Kundi ang mga ito. Sana'y tanggapin mo. Nagpatuloy itong pag usap sa anak habang nagmamasid sa pinagkukublihang mga halaman ang mga bata. Madilim na ang langit at ang maitim na ulap ay nagbabantang mapunit anumang saglit. Pero patuloy sa pagdarasal at pagiyak ang ama. Naiwan sa katawan ang basang kamay sa dentro. Sa isang iglap, ang kanina pang inip na inip na mga bata ay dumagsa sa yaman. Sinira ng ulan ang malaking bahaging niyon. Pero sa natira sa kanilang nailigtas, nagsalusalo sila tulad sa isang piging na alam nilang di nila mararanasang muli. Wakas.